Meron pong mga tao ngayon, partner, na pilit na ikinukonek ang corruption sa bansa natin into world issue.
Mhm. Okey. Oh.
Tapos, ginawan nila na ang bansa daw natin ay tinanggihan ng isang bansa na tawagin natin South Korea, na tinanggihan daw tayo sa 7, ano, I think 7, more than 7 billion won na investment.
Mhm. Ah, okey. At actually or mhm, yeah. Into peso, if I'm not mistaken, that's 28 billion.
28 billion investment.
Yeah.
Oh, okay. Ang sabi nila, ayaw daw ng Korea magpautang sa atin.
Mhm.
Tapos, ginawang big deal ito ng mga Duterte allies, Duterte fanatics.
Okey. Siyempre pagkakataon nila, eh.
Siyempre, there is a video the post ni Regal Pub.
Mhm.
Napanood ko siya na parang ina-advantage niya yung part na yon upang malaman ng taong bayan na ang bansa daw natin, ang bayan daw ng Pilipinas ay tinatanggihan daw na magpautang dahil sa mga kurap.
Mhm. Mhm. Okey.
Ito ang sagot ko, partner. What if natuloy yan? What if natuloy yan? Natuloy ang investment na yan.
Mhm.
Naipasok sa Pilipinas. Nakautang ang bansa natin sa South Korea ng ganong kalaking pera at nilagay sa pondo ng bayan.
Mhm.
Anong mangyayari sa pondo?
Panigurado ako malaki ang tsansa na mananakaw 'yan.
Mananakaw.
Yeah.
Correct. Mananakaw yung pera.
Oo.
Tama naman si Regal Pub. To be honest, tama siya doon. But the thing is, if you want to connect the corruption kay Presidente Bongbong Marcos, ang tanong ko dito, sino unang-unang lumaban?
Mhm. PBBM.
Si Pangulo.
Yeah. Siya ang unang nag-debunk, eh.
Di ba? Anong sabi niya? Doon sa SONA, mahiya naman kayo.
SONA, mahiya naman kayo, 'di ba?
Di ba?
Napakalinaw nun.
Klarong-klaro.
Warning shot niya na yun, eh, kumbaga, eh.
Kumbaga headshot.
Mm.
Di ba? Tinamaan at tinamaan ng mga dapat tamaan doon. Ang tanong ko dito, bakit ang mga connections ng mga DDS, pinipilit nila na ipatama ng ipatama ng ipatama kay presidente yan?
Kasi partner, yun na lang din yung nakikita nilang paraan, eh, para maikonekta pa, para makapanira, para makapagkalat ng pekeng balita. Linawin lang din natin na sa puntong yun na kung saan ang pinag-uusapang loan dito is 28 billion.
Billion.
Naiisip ba nila kung gaano kalaki ang kinurakot o ninakaw na pinag-uusapan ngayon sa flood control project?
Yan.
Na umaabot ng 300 plus billion Pesos.
Pesos.
Wala pa dun yung, wala, kumbaga kung susumahin mo, yung 28 billion loan na yun, wala pang 5% ng pinag-uusapang corruption ngayon.
Correct.
'Di ba? Meaning to say, itong utang na to, tanggapin man natin or hindi na ibigay sa atin, kung tutuusin, hindi kawalan.
Mag-i-impact ba sa bansa 'to?
No. Kasi, doon pa lang sa corruption na lumalabas sa mga numbers na pinag-uusapan ngayon sa hearing, malinaw na malinaw na kaya magpondo at kaya maglabas or mag-produce ng ganong kalaking pondo ang bansa natin.
Mm. Mm.
Napupunta lang sa maling bulsa.
Correct.
Pero pagdating sa ganyang usapin na utang, bigay man sa atin or hindi, hindi siya magiging malaking kawalan.
Mm.
The good thing about this loan lang kasi is magkakaroon tayo ng strong connection ties with South Korea.
Correct.
Yun yun.
Yun. Yun ang target.
Pero in terms of money, kung tutuusin, hindi talaga siya totally kailangan eh. Kasi we can produce. 300 plus billion pesos nga ang nawala sa atin eh, na i-corrupt for this current issue ng flood control project.
Mm.
Wala pang 5% ang 28 billion dun sa pondong yun.
Mm.
Meaning to say, kaya natin. Kumbaga, itong 28 billion loan na to is magiging backup lang natin. Or
So, ibig sabihin nito, yung nagkalat ng issue na yan na isang vlogger, sinabi niya lang yan for para maka-damage sa government.
pwedeng sarili niya lang din komento.
I think hindi niya komento eh kasi pinahayag to sa South Korea eh na hindi mag-i-invest ang People's Republic of Korea ng investment sa bansa ng almost 28 billion pesos kung mananakaw lang daw. Ang tanong dito, mag-i-impact ba yan sa bansa natin?
Hindi.
Hindi, di ba?
Kasi napakalinaw rin naman na we are stable.
Yes.
Kaya natin.
Kasi sa totoo lang, ang bansa natin stable pa naman. Sa totoo lang.
Yeah.
Kaya pa natin bumangon. Kaya pa natin na umahon dito. Alam mo kung papasok yung investment niya, mananakaw eh. Agree naman ako doon, mananakaw at mananakaw yan. Pero, magpasalamat yung mga DDS na bumabanat ngayon dahil yung presidente na minumura nilang bangag is against sa corruption.
Yeah, at siya ang nanguna para mailantad kung sino ang mga corrupt.
Siya ang pinangunahan niya. Dapat ilantad.
'Di ba?
'Di ba? Pinangunahan niya ang bansa natin para mailantad yung mga magnanakaw. 'Di ba? Tama ba ako, partner? Kasi yan ang pinipilit nila eh. Yan ang argumento nila eh. Ang gusto nilang palabasin doon na nakakahiya na ang Pilipinas, hindi tinanggihan ng ganito ng South Korea. Nang sa ganon, hindi na tayo pinapautang ng bansa, papunta tayo sa worse. Parang gusto nang sabihin doon na ano, sa term ng kanyang vlog, parang gusto nang sabihin na ang presidente natin ay ano, ay ay parang dating sa akin noon is hindi marunong sa bansa o parang sinusuportahan pa ang korupsyon. Eh si Presidente Bongbong Marcos nga, siya nang una para labanan yung corruption to end this kung walang naglabas, kung walang nag-whistleblower na katulad ni Pangulong Bongbong Marcos na pumitik dito, walang lalabas sa Discaya.
Siya nga ang nanguna para labanan ng korupsyon. Yeah. Mhm. Walang lalabas at walang magsasalita.
Correct.
Walang mga pangalang lulutang, 'di ba?
Correct.
Dun sa mga listahan ng mga buhaya.
Yeah, di ba? Yan yung sinasabi ko. Yan yung sinasabi ko.
Tsaka, teka nga muna, partner. Kino-connect nila ang 28 billion loan. Bakit nawawala ba sa isipan nila ang 7 trillion loan ng World Bank?
Wala, kasi ginawa nila yung content na yan, partner, to divert the story doon sa South Korea na ayaw magpautang.
Mhm. Oo. Wait, ang pinag-uusapan natin dito, partner, is isang bansa. Ang utang ng tatay nila is World Bank ang pinag-uusapan.
Correct.
Mas malaki yun.
Mas malaki yung utang sa IMF.
At mas malaki rin ang inutang doon.
Di ba? 7.2 trillion.
Trillion pesos. Pero kung makakuda sila sa 28 billion na nawala, na hindi na maibibigay pa sa atin, eh, kala mo naman eh, hindi natin kayang maging stable at mag-produce ng ganong kalaking pera?
Tapos ito pa nasabi, partner, sa last vlog. Parang ang dating sa akin do, pinagre-resign nila, palitan na daw ng tama ang ating administrasyon.
Mhm.
Ano ba ang tama?
Ang tama, partner, is palitan at baguhin ang konstitusyon, hindi ang administrasyon.
Correct. <laughs> Yeah, yan ang,
Alam mo, partner, malinaw dyan sa mga vlog na ginagawa nila na talagang meron silang taong gustong paupuin. Meron talaga silang mga tao na,
that is I call that propaganda.
yeah, malinaw na black propaganda.
Black propaganda sa administration nito. Kasi yan ang target nila. Yan ang point of view nila. Yan ang gusto nilang mangyari, partner, na i-black propaganda ang ating gobyerno upang ma-discourage ang tao para magalit.
Magalit.
'Di ba?
Binubulag na naman nila ang taong bayan sa mga ganyang balita Oo, brainwashing eh.
Brainwash ang tawag doon. Brainwash. Bine-brainwash nila ang taong bayan para ganun.
Paano sila nakakatulog sa gabi na mahimbing, no?
Eh, siguro baka nakatihaya. <laughs> Nakatihaya.
Kasi imagine mo, partner, pilit nilang kinokonek ang mga bagay-bagay sa kasalukuyang administrasyon. That's given kasi siya ang nakaupo ngayon.
Correct.
Hindi naman natin yan maide-deny. Pero sana isipin lang din nila, ano ba yung mga maling nagawa ng nakaraang administrasyon? Gaano ba kalaki ang nagawa? 'Di ba? Gaano ba kalaki ang naging impact nito sa taong bayan? Maraming namatay, 'di ba?
Actually, mas nag-impact pa nga yung extrajudicial killing eh.
Eh, isa pa 'yon, 'di ba?
<laughs> Mas nag-impact pa yun eh.
Yung Pagdating sa Pharmally scandal, pagdating sa dun sa flood control project na 51 billion, 'di ba?
Oo.
Na hindi rin maipaliwanag kung saan napunta. Tapos yung build, build, build project na yan na napondohan din na hindi naman halos natapos.
Correct.
Pero may pondo, 'di ba?
'Di ba?
Sana man lang naiisip ng mga vlogger na to na bago kayo magbigay ng kahit anumang komento o opinion sa mga kasalukuyang issue ng ating administrasyon, isipin nyo rin muna sana, no, ano bang magandang nagawa ng tatay nyo?
Wala.
'Di ba?
<laughs>
Ano bang maganda o pwedeng magandang magawa ngayon ng anak niya?
'Di ba?
'Di ba? Eh, kung tutuusin nga eh, puro, puro drama.
As a vice president.
'Di ba? Hangga't maaari, puro drama ang ginagawa nila para makakuha ng simpatya ng taong bayan. For what?
Ganyan kasi diskarte nila. Dadaanin nila sa drama ang tao.
Oo, gaya ng tatay nila.
Kaya yung mga content creator nila, na kapag nagsasalita, very exaggerated, very dramatic because the Filipino is mahilig sa mga drama.
Mm. Wow. <chuckles> Well, totoo naman yung may telenovela, soap opera, 'di ba?
Telenovela. Yan ang gusto ng Pilipino eh, madrama.
<laughs> Oo.
So ginamit yan ng mga Duterte talaga.
Pero mm.
Pero partner, mabalik ako dun sa usapin na ano. Para sa akin, napakarami na para sa akin yung sa utang ng ayaw magpautang ng South Korea, walang problema.
Yeah.
Walang problema yon. Walang problema. Kasi hindi yan mag-i-impact sa bansa natin. Ang gusto ko lang malaman ng taong bayan, yung utang na yan, that is a secondary lamang.
Totally. Yeah.
Kaya pa ng bansa natin. Kaya pa ng bansa natin pondohan ang dapat pondohan.
Mm.
Ngayon, sa panahon ngayon, nag-i-internal cleansing tayo.
Totoo.
Nililinis natin ang ating hanay.
Unti-unti eh. Nasa proseso tayo kung saan unti-unti nating nililinis yung mga or tinatanggal yung mga buwaya sa gobyerno.
Buhaya sa lipunan.
<chuckles> Totoo.
Tinatanggal natin sila because kapag nandiyan pa sila, wala mangyayari.
Walang mangyayari.
Maglapag ng pondo, kanya-kanya sagpangan yan.
Oo, ang bibilis ng mga bibig niya.
Excuse. Excuse.
<laughs> Diyos mio.
Imbis ang bibig niyan.
<chuckles> Totoo.
Ngangatay at ngangatay nila yung partner. Kaya gusto ko sabihin sa mga kababayan to, na kahit hindi tayo pautangin ng South Korea, walang impact sa bansa natin.
Hindi yun magiging malaking impact sa atin. Kahit man sabihin pa ng iba na, parang hindi na mapagkakatiwalaan ng Pilipinas, no! Hindi yun gano'n.
Pero gusto ko sabihin din sa kanila na marami nagtitiwala sa bansa natin.
Mhm. Yeah.
Na bansa.
Yeah. At yun rin nga rin yung pinaka-purpose ni PBBM eh, kung bakit siya pumupunta recently sa mga iba't ibang bansa ngayon to have or to get a strong connection with other countries.
Correct.
Hindi kagaya ng isa na pumupunta lang sa iba't ibang bansa ngayon para maggala, dumalaw, mag-rally, magpalitsyon, magpakain ng kung ano-ano, magpaparada at kung ano pa man, di ba?
Mag-rally. <laughs>
Ang tanong dito, kaninong pondo ang ginagamit mo, te? <chuckles> Sana man lang 'di ba sarili mong pondo 'yan, baka mamaya naman kasi pondo pa rin ng taong bayan 'yan.
Kaya nga. Eh, kaya nga hindi umattend ng Congress hearing eh.
<chuckles> Kaya nga na ano yun, eh, nasopla ng isa sa mga, House of Representatives, eh.
Si Kabataan Party List.
Oo, Rene Co.
Si Rene Co.
Yeah, ang tanong sa kanya, eh, biglang ano, eh, bigla niyang dinivert yung tanong, eh, para lang hindi niya maisagot.
Diba?
Pero napakalinaw ng tanong sa kanya, "Yung mga staff niyo po ba, saan po nanggagaling ang pondo ginagastos nila sa paggala niyo?"
Diba? <laughs>
<laughs> Bigla niyang dinivert ng ano, eh, ng tanong din, hindi niya sinagot, eh, tinanong binagsakan niya ng tanong, eh.
Actually, nung pinanonood ko, tawa ko ng tawa nun.
<chuckles> 'Di ba?
Pero but anyway, mga kababayan, magbalik tayo.
Mabalik tayo.
Napunta tayo sa usapin na yun. Hindi mag-i-impact sa bansa natin.
No?
Walang points.
Yeah.
Kaya once and for all, sasabihin ko sa mga kababayan to, insaksak nila sa mga Duterte to.
Lunukin niyo ng buo.
Lunukin nyo ng buo and sasabihin ko sa inyo na better luck next time.
<chuckles> Oo. Better luck next time, 'di ba?
Kasi walang pupuntahan yung argumento nyo.
Totoo, Diyos mio.
Kahit na maglabas pa sinong bading na vlogger pa na abogado ang iharap ninyo, hindi na magpapaloko ang mga Pilipino.
Naku naman. Tsaka numbers ang pinag-uusapan natin dito, partner.
Parang ang sarap magsalita, never again. <laughs>
Never again. <chuckles> Number ang pinag-uusapan dito, napakalinaw na ang 28 billion na loan na yan is wala pa sa 5% ng korupsyon na pinag-uusapan natin ngayon, 'di ba?
Sa Pilipinas. Yan.
Isa lang ibig sabihin nun, malinaw na malinaw that we can produce so much money.
Produce. Oh, ayusin mo words mo.
Oh, produce so much money para maitaguyod at mapaunlad ang ating bansa.
Produce. Correct.
Na panahon, nataon lang na napupunta sa bulsa ng mga buwaya.
Correct. I agree.
Yun lang yun, 'di ba? Pero we can produce. Mayaman tayo. Kaya nating pagyamanin ang bansa, pag-unlarin ang bansa.
Mayaman naman ang bansa natin. Mayaman ang bansa natin.
'Di ba?
Kaya naman ang bansa na talaga natin. Pero magiging maayos ang bansa natin, mapupunta ang benepisyo sa taong bayan kung buburahin natin lahat ng mga magnanakaw.
Buwaya. <laughs> Nanggigigil ako eh.
<laughs> Kalma.
<laughs>
Eh, kung gusto mo na ganitong usapan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel.